Kumusta mga kaibigan? Ngayon na lamang po ulit tayo nakapag-vlog, ano? At kung mapapansin po ninyo ay lalo pong namayat si Kuya Alex, ano? Pero huwag po kayo mag-alala at ngayon ay nag-aaral na rin po tayo at nagpapa-coach, no, sa holistic and naturopathic medicine, ano. So kasi po yung ating mga iniinom na gamot ay pansamantala lamang tayong pinagagaling, ngunit pabalik-balik lang din naman, ano. At ang dati po, yung sakit ko pa din ay ang acid reflux. Medyo nahihirapan po ako maka-recover sapagkat sa tuwing kakain po tayo ay mahapdi po yung ating sikmura, no? And then ganun din pagkatapos kumain ay mahapdi din, ano? Kaya nahihirapan akong mag-absorb ng mga nutrients. So through all natural po muna tayo ngayon. At subukan ko po yung ganitong pamamaraan. At naniniwala ako na gagaling ako sa ganong sistema. So all natural, no, fruits and vegetable, no, and then ayun. At ito po, medyo masigla na naman yung mukha ko. At abangan po ninyo, no. At update ko po kayo kung ano ang sitwasyon, no. So sa ngayon ay andito po tayo sa trabaho, no. Ayun ang aking trabaho. At huwag po kayo mag-alala mga kaibigan, ha. Payat lang po si Kuya. Pero maresistensya naman, ano, dahil nga siguro doon sa mga all naturals na kinakain muna natin, ano, ginujuice ko, and then bine-blender. At so yun, sa ngayon ay soft diet muna, ano. At iniwasan ko muna ang mga karne dahil mahirap siyang i-digest, no. So more on nutritious food po muna tayo. Napakahirap po ng ganitong may pinagdadaanan na sakit. Lalo at yung bagsakan ng ating nutritious food, no, ay yun ang tinamaan, yung ating bagsakan ng ating pagkain, ano. So kaya medyo mahirap po, ano, pero God's willing, nagagaling naman po tayo, no. So at malalampasan ko din po ito. Sa mga nag-aabang pong kaibigan, kung di na nag-upload, pasensya na, pero huwag po kayo mag-alala, bumubuti na po ang pakiramdam ko, no. So kagaya ng sinabi ko, iwas po muna sa mga bawal, ano, and then more on all natural, and syempre lagi tayong may baon na tubig. And muli po, God bless po sa inyo lahat.